One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat. At hindi lang yan, syempre gusto ko rin magpasalamat sa mga talagang sumusubaybay at saka sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat, yung mga makasolid na makamamasam dyan. Kamusta kayo? So, sana okay kayo. So, ito, syempre ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Oo. Para sa una natin chika, syempre ito nga, patindi ng patindi ang botohan ngayon dito sa Miss Grand International, kung saan naman talaga ang ating pambato na si Emma Tiglao ay nasa ikalawang posisyon na nangunguna sa boto. Kaya tuloy-tuloy lang ang boto natin at suporta na ibigay kay Emma Tiglao. So ang bongga kasi di ba, number two siya, eh sampu ang kukunin. Eh di ibig sabihin na ipapakita natin kay Mister Nawat yung lakas at yung suporta natin sa kanyang pageant. And then, ayun. So, si Emma Tiglao ay pangalawa, nangunguna naman si Guatemala, pangatlo naman si Thailand, pang-apat naman si Myanmar, at panglima naman si Paraguay. Nasaan na si Indonesia? Si Indonesia ay pang-anim, pang-pito naman si Malaysia, at si Mexico naman ay nasa pang-walo, at Spain naman ay nasa pang-siyam, pang top ten naman si Cuba. So, yon. So, wala si Czech Republic. <laughs> Charot. So, yon. So, congratulations syempre sa mga nangunguna. Pero hindi pa dito natatapos ang botohan dahil ang botohan ay magaganap pa hanggang sa ano, update ito ng to, ano eh, ng twenty-seven yesterday. So, ang botohan ay magaganap pa yata hanggang sa October, uh, October one. Mm-hmm. So, yon. So, kaya boto, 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 boto lang para bongga. Mm-hmm. So, Dito na ipapakita natin kung gaano kalakas ang power ng ano, power of the Philippines. So sana makalaban tayo dyan sa ano, di ba may power ano sila, Country of the Year. So sana tayo yung manalo naman. Maipakita natin na solid na suporta natin sa ating pambato na si Emma Tiglao. So yon, good luck, di ba? At syempre, para naman sa sumunod na chika, syempre, pambato ng Thailand sa Miss Asia Pacific, nanalo ng Best National Costume. Ang first runner-up naman ay si Philippines at na si Anita Rose Gomez, at second runner-up naman si Canada na si Naomi Sholander. <laughs> Di ba? So, anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko ay syempre tuwang-tuwa si Mister Nawat dahil nanalo ang alaga niya. Galing tong Miss Grand eh. At magaling talaga to. Palaban talaga yung babaeng to. Magaling ding makisama. Nakachikahan ko yan ng bonggang-bongga dito. And then, ayun, congratulations syempre sa pambato ng Thailand, di ba? Na nakuha niya yung best national costume. Kaya siguro natuwa si Mister Nawat. Mm-hmm. So, dito naipapakita natin na hindi tayo seryoso dun sa mga sinasabi nila about sa ating mga candidates. And then, napakita din natin dito na magandang asal na ginagawa natin na pagsuporta din sa kanilang pambato. At good luck, di ba? So, ako para sa akin, so magsuportahan ang Team Asia. So, sana wag tayo yung away-away at iwasan natin yung mga ano-ano na yan, eksena. And then, ayun nga. So, kahapon, nag-apologize si Mister Nawat at nag-apologize din si Miss Veena Singh, ang kanilang Miss Universe Thailand. So, ano daw ang chika ko dyan? Kasi daw, para daw hindi naman daw sincere. Sabi ko, ay nako, kayo naman masyado niyong sineseryoso. So, no matter what happened, ang importante doon ay nanghingi sila ng apologize sa kanilang mga actions. So, kung na-misinterpret natin na sinasabi nila, it's okay. <laughs> So, ang importante ay aware sila na nakaka-offense sila sa mga actions nila. Yun lang naman yung importante doon eh. At parang feeling ko doon, winner tayo, di ba? So, yun. So, ako, congratulations. And then, good luck sa pambato nila. Good luck sa pambato natin. So, kung sino ang mga nagre-react dyan, magre-reflect yan sa kanila, hindi naman sa atin, di ba? So, at least napakita natin na talagang palaban ang pambato ng Pilipinas. Oh, so, laban yan. And then, ayun, so sana wag na rin natin awayin si Papa Nawat. So, love, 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 spread love. So, wag nyo kasi masyadong pinag-iintindi at seryosohin yung mga lumalabas sa bibig niya. Ganun lang talaga yan. Pero mapagmahal na tao yan. Mm-hmm.
So, yun naman yung akin. At laban. Mm-hmm. So, eto, sa kabila ng lahat, sa kabila ng mga intriga, ang mga co-host ni Mister, uh, co-host sa Mister International ni Ahtisa Manalo ay na-impress naman sa kanyang first international hosting job. Take note ha, first international hosting job. At masasabi ko naman na ang galing naman talaga ni Ahtisa. So, bilang bago, syempre mararamdaman ni Ahtisa dyan yung nervyos, mararamdaman niya yung comparison, di ba? Pero yung nagawa ni Ahtisa ng bonggang-bongga ang kanyang <laughs> pag-host, ay nako, matuwa tayo bilang baguhan. Nako, ang galing ni Ahtisa. Si Bang, ito nga si Bang, it's a pleasure to share a stage with you. O, kasi di ba magaling naman si Bang. At saka si Bang ay nakakasama niya talaga si Catriona Gray sa pag-host. At ayan nga, so eto na, nakasama naman niya si Ahtisa Manalo. And then, sabi naman ni Kim Goodburn, sabi niya, incredible job, Ahtisa, keep it up and looking forward to hosting with you again. Best of luck. O, nangilabot ako in Miss Universe. O, di ba? Nangilabot ako. So, yon. So, natuwa ako kay Kim kasi at saka kay Bang, yung kumbaga yung suporta nila, wala silang nasabing mga hindi maganda or hindi sila, tinulungan pa nila sa kabila ng mga may intriga na nakakaantok daw. So, ayan, tingnan ninyo guys, yung kapitbahay nga natin, yung kanyang co-host, di ba? Bilib na bilib sa kanya. Pero ikaw na Pilipino ka, na hindi ka mabibilib sa kanya. And then sasabihin mo, I agree na, ah, ano na na na, real talk lang ha, talaga naman, o, di ba? Kasi nga, alam ninyo yon, ang mga taong ganito ay walang kakontentuhan. Hindi sila natutuwa umangat yung mga kapwa nila. So siguro nandoon ako sa part na, yes, siguro hindi ka naging happy sa resulta, pero dapat i-appreciate mo yung ipinakita at ipinamalas na galing ng pambato natin na si Maria Ahtisa Manalo. So, yon. So, sana ganun yung reaction mo, hindi yung kung ano-ano pa mga sinasabi mo dyan. <laughs> Kasi di ba parang nakakaloka. Pero itong mas nakakaloka. Wow! Two trans Filipina beauty are the last two standing sa Miss Equality. Ito nga ay yung si Miss Australia at saka si Miss Philippines na naging first runner-up. Anong chika mo dito? Eh di bongga, <laughs> o di ba? Equal na equal talaga. <laughs> Dalawang Pinoy beauty queens, o di ba? Kasi yung pambato daw ng Australia, yung Australian candidates dito sa Miss Equality ay may dugong Pilipino din. Oo. Eh di yan, saya lang. Hindi man natin nakuha yung title, eh, para pa rin tayong nanalo. Mm-hmm. So, yon.
And then, eto naman, para naman sa Miss Fit. Aha, Fit. Aha. Sabing ganon, ang winner ay si Baguio, si Maria Catarina Kalika. So, yon. And then, first runner-up naman ng Cagayan de Oro na si Ivy. And then, second runner-up naman si Cebu na si Kristen. Third runner-up naman si Misamis Oriental na si Jenny, uh, Jamina. And then, fourth runner-up naman si, si Camarines Sur na si Rema. Mama Sam, bakit wala ang Taguig? Aha. Ito yung Taguig, ito yung, yung kapatid ni, ano, ni, ni Kenneth Marcelino. Mm-hmm. Actually, nakita ko siya in person. Sumali daw siya sa Miss Laguna Universe. Tapos, naging finalist siya doon. Tapos, eto nga, so nagulat ako kasi sinasabi ko sa kanya, magbalik ka uli, mag-prepared ka. So, balik ka uli. Pero nagulat ako kasi biglang, wow, andiyan na siya, candidates na siya. Kung titignan ko yung katawan niya nung nakita ko siya dito sa Bangkok, parang feeling ko hindi pa siya prepared, hindi pa siya ready yung katawan na para sa Miss Fit. Pero sinalang kagad nila. So, ako para sa akin, good lang yan, experience. So, at least alam niya na kung anong gagawin niya next time. So, she need to prepare herself para mas bongga, mas maipanalo niya. Maganda kasi at potential naman. Sabi ko nga, pwede ka sa Binibining Pilipinas eh. Pero ang kailangan niyang gawin, i-prepared talaga. Kasi may pagka-Michelle Aldana yung itsura niya in person na morena na ang ganda talaga ng mukha. So, kailangan lang i-prepared yung sarili niya na konting papayat, tapos konting training pa. So, andiyan dyan naman si Kenneth para magturo. And then, yung styling, oo, dapat matutunan niya ng bonggang-bongga para mas kabog. Kasi, kung isasalang mo siya agad-agad, tapos hindi pa siya ready, eh talagang matatalo. So, dapat ihanda, i-prepared, papayat, and then mag-aral pa ng more walking, at din yung orahan, kung paano tatayo, kung paano ngingiti, at higit sa lahat, syempre, kung paano kakabog. <laughs> O, di ba? So, yon. So, but congratulations. Nakikita ko naman na talagang palaban at nakikita ko na talagang eksena. Mm-hmm. So, good luck. And then, homecoming ni Kurt, magaganap na bukas. So, darating na nga si, si Kurt sa Pilipinas para sa kanyang homecoming. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay be ready, salubungin ninyo. And then, ayun. So, ipagdiwang natin ang pagkakapanalo ng ating pambato sa Mister International. So, yon. So, ako happy ako. Dapat happy kayo. Dapat magdiwang tayo. Let's celebrate. Ganon. Tigilan na natin yung mga negative-negative. Maraming ako nakikita na kesyo daw, kaya daw nanalo si Kurt dahil daw kay Kunan, karelasyon daw niya si Kunan. Guys, hindi naman makakatulong yan sa ating pambato. Kung may mga ganyan, wag na natin tangkilikin, no? Kasi parang feeling ko, Nanalo si Kurt dahil sa sarili niyang sikap. Nanalo si Kurt dahil ginawa niya yung best niya. So, nandoon din si Kurt, kung mapapanood ninyo yung interview ko, di ba, na parang kita naman na parang hindi siya sigurado, nandoon na nagpe-pray siya. And sabi naman niya kay God, kung para sa akin to, para sa akin to. Ang hiling ko lang sana, ngayong titled na si Kurt, sana magawa niya ng maayos ang kanyang duty and responsibility bilang isang hari ng Mister International. I-prove niya sa mga hurado na pumili sa kanya na he is deserved, na na hindi sila nagkamali sa pagpili sa kanya. Kasi 'di ba, ang iba gusto si Korea, gusto si Lebanon. So dapat i-prove niya yon na tama yung naging desisyon nila sa pagpili kay Kurt. O, di ba? So, yon. So, good luck and wish all the best para kay Kurt. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Mister Global, Mama Sam, tingin mo may laban? Sa prediction daw kasi, laglag daw sa top five itong si, ano, si, si G Jeter. So, ako, para sa akin, take it easy guys. Magtiwala tayo sa proseso na ginagawa niyang hakbang dito sa competition ng Mister Global. Kasi, syempre, kung ano yung ipapakita niya dyan, ayun yung magiging resulta. So, ako, naniniwala ako na well-prepared siya, naniniwala ako na gagawin niya yung makakaya niya, at higit sa lahat, naniniwala ako na may laban siya. So, take it easy and laban lang. Di ba? So, hindi natin kailangan na, alam mo yon, na maalarma ng bonggang-bongga at kahit dahil nanalo tayo ng Mister International, kailangan manalo din tayo sa Mister Global. Guys, remember, kakapanalo lang natin ng Mister International at kakapanalo lang din natin ng Mister Global nung nakaraang taon. So, kung ibibigay sa atin yung top five bonus na yan, kung makaka-top ten tayo, job well done. Kita lang niya yung lakas niya, yung galing niya dito sa competition ng Mister Global twenty twenty-five. And then malay ninyo, swertihin tayo, makuha natin ang titulong Mister International ngayong taon na to. So, yon. Kaya take it easy guys. So, laban lang at magtiwala lang tayo ng todo-todo. At para naman sa sumunod natin, chika, Maria Ahtisa Manalo, deadma sa komento ni Veena at saka ni Mister Nawat. Anong machichika mo dito, Mama Sam? Well, ang machichika ko dyan, tama yung ginawa niyang deadma lang siya. Wala siyang sinasabi na comment o kahit ano. Kasi nga tulad nga ng sinabi ko, ang pagko-comment nila kay Ahtisa Manalo, so yes, nag-comment sila, pero ang tanong, nakaganda ba sa image ng pambato nila, di ba? Kung si Veena nga eh, ah, dapat turuan niya na dahil nakakaantok yung itsura din minsan ni Veena. <laughs> Di ba? Parang lagi siyang antok. O dapat ayun, i-improve niya yun. Yung dapat lagi siyang gising na gising at alive na alive. Charot lang.
Pero nandoon ako sa part na sabi ko nga, hindi makakatulong sa kanila kung ano yung pagko-comment nila dyan dahil syempre magkukumpit din si Veena sa Miss Universe. So tama yung ginawa ni Ahtisa Manalo na wala siyang komento at sa ang pinakamaganda pa dito, keep going siya dun sa trabaho na ginagawa niya. At nakita naman natin kahapon na talagang fire na fire ang eksena ng Maria Ahtisa Manalo sa kabila na mga intriga na lumalabas sa social media. So siya ay deadma. So deadma, sabing ganun, silent, it's better more than to talk a lot, diba? So yon. So killer kasi yung silent eh. And then tama yung ginawa ni Ahtisa Manalo kasi nagmukha siyang professional sa, sa mga actions niya at lalo pa siyang naging fire lalo. Nakita ninyo, after ng Mister International, nakita natin na parang mas nag-iba yung aura ni Ahtisa, mas parang naging fire yung mga pinapakita niya. Parang siguro nandoon siya na na-motivate siya ng todo-todo. Ah, gusto ko sa susunod, isisigaw din nila ang Philippines dahil ako ang lumalaban, di ba? So, magandang motivation yon kay Miss kay Miss Maria Ahtisa Manalo. And then, tignan natin kung ano ang mga pasabog na gagawin ni Ahtisa dahil nakita niya ng buo ang laban ni Kurt at kung paano yung proseso ng pagkakapanalo ni Kurt. Feeling ko malaki ang naitulong sa kanya yon sa motivation niya para sa competition niya sa Miss Universe. At higit sa lahat, naging malaki din tulong ang, ang pagiging host niya dito sa Mister International. So, benefit yun lahat for Ahtisa Manalo. So, bilang baguhan na pag-host, aba, ang perfect ni Ahtisa. At pag nasanay pa yan ng todo-todo, lalo pa yan lalakas, lalo pa yan gagaling. Kaya, congratulations sa'yo, Ahtisa Manalo. Mabuhay ka. Isa kang tunay na Pilipina at isa kang tunay na malakas sa iginawa mong laban dito sa competition ng Mister International. So, yon. So, mas looking forward tuloy ako sa Miss Universe ko ano ang magiging kapalaran ng isang Maria Ahtisa Manalo. Philippines! So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!